Lumilitaw ang mga bagong detalye tungkol sa tawag sa telepono nina Pangulong Trump at Zelensky. Iniulat nila na hiningi ni Trump kay Zelensky ang impormasyong ito sa tawag. Sabi ni F T Vladimir, kaya mo bang tamaan ang Moscow at Saint Petersburg? Ayon sa F T, sinabi ng ilang source na pamilyar sa tawag na sumagot si Zelensky ng, "Siyempre, kaya namin basta may armas kami."
Ang digmaang ito ay naging usapin na ng pag-iral para kay Putin. Nagsimula ang buong krisis nang bigyan ni Pangulong Trump ng pahintulot ang Ukraine na umatake sa loob mismo ng Russia. Pero ang pahintulot na iyon ay may kasamang access sa intelihensya ng United States. Pagkatapos, naglunsad ang Ukraine ng isang matinding kampanya. Nawasak ang halos apatnapung porsyento ng kapasidad ng pagpipino ng Russia sa loob lamang ng dalawang buwan. Nagdulot ng ekonomikong takot sa Russia ang mga pag-ataking ito. Ngayon, malawakang nagtatanggal ng empleyado ang mga kumpanyang Ruso at napipilitang bawasan ng gobyerno ang pambansang budget. Ang tugon ni Putin sa kahihiyang ito ay puro desperasyon na lang. Habang inihahanda ni Pangulong Trump ang pagpapadala ng Tomahawk missile sa Kiev, gumanti agad ang Russia sa pamamagitan ng nuclear na banta laban sa Estados Unidos. Hindi gamit ang sundalo. Pakinggan mo mismo.
Ayos lang yan. Diretso ako sa langit, sila mamamatay lang. Kung magbibigay siya ng Tomahawk missile, di ko maisip anong mangyayari. Pagkatapos, magkakaroon ng kipot na tatawaging Stalin. Ito ay digmaang nuclear na maglalapit sa atin sa ganitong labanan.
Ayos lang yan, diretso akong pupunta sa langit at sila naman ay mamamatay lang. Pwede naman tayong maghirap muna ng kaunti. Gusto mong magdusa, pwede tayong magdusa. Gusto mong magdusa sila, maghirap, pwede ring magdusa.
Ngayon, hindi naman ito nakakagulat. Araw-araw mo man buksan ang, ang Russian television, puro balita tungkol sa pag-atake ng Russia sa kanluran ang maririnig mo. Pero ang nakakagulat ay itong bagong ulat mula sa Financial Times. Sinasabi rito na tinutulungan ng United States ang Ukraine sa pag-atake sa mga refinery ng Russia sa lahat ng pagkakataon. Sabi ng F T, matagal nang tinutulungan ng United States ang Ukraine sa malalaking pag-atake sa mga enerhiya ng Russia, sabi ng mga opisyal. Ito ay magkatuwang na hakbang para pahinain ang ekonomiya ni Vladimir Putin at piliting makipagnegosasyon. Ngayon, mas nagiging interesante ang mga bagay para sa matagal nang sumusubaybay sa digmaang ito. Kita mo, pwede mong matantya ang panahon kapag tiningnan mo ang datos. At kung titingnan mo ang mga pahayag ni Zelensky at Trump, malalaman mo kung kailan ginawa ang desisyong ito. Subukan natin yan. Noong Hulyo, mga apat porsyento ng kapasidad ng pagpipino ng Russia ay hindi gumagana. Ngayon, ang ilan dito ay dulot ng drone attacks ng Ukraine, habang ang iba ay dahil sa regular maintenance. At tulad ng mga refinerya, na pansamantalang tumitigil sa operasyon dahil sa kanilang regular na mga dahilan. Pero simula Agosto, sobrang dumami ang mga pag-atake. Pagtapos ng Agosto, halos labing pito porsyento ng kapasidad ng pagpipino ng Russia ay hindi gumagana. Tinamaan ng Ukraine ang labing-anim sa tatlumput dalawang refinery ng Russia. Sa pagtatapos ng Setyembre, halos apatnapung porsyento ng refinery ng Russia ay hindi gumagana. Sa katunayan, nakita natin ang mga drone ng Ukraine na umatake sa mga refinery na isang libo at apat na raang kilometro ang layo mula sa hangganan ng Ukraine. Malalim talaga yon. Kaya kung titingnan natin lahat ito, maaari nating ipagpalagay na ang desisyon ay ginawa noong Hulyo. Pagsapit ng Agosto, sinira na ng mga Ukrainian ang mga refinery ng Ruso. Ipinapaliwanag ng Financial Times kung paano tumutulong ang United States. Tinutulungan ng United States Intelligence ang Kiev sa pagplano ng ruta, taas, oras, at desisyon sa misyon para makaiwas sa depensa ng Russia ang long-range attack drones ng Ukraine. Tatlong taong pamilyar sa operasyon ang nagsabi na malapit na kasangkot ang Washington sa lahat ng yugto ng plano. Pinipili ng Ukraine ang mga target. Pagkatapos ay nagbibigay ang Washington ng intelihensya tungkol sa mga kahinaan ng lugar. Ngayon, dito ko mismo gustong magbigay ng kaunting konteksto. Alam nyo naman, masyadong malaki ang Russia para maprotektahan lahat ni Putin gamit lang air defenses. Ayaw rin nilang laging nakapwesto ang air defenses nila. Kapag nakita ng Ukraine ang butas sa depensa ng Russia, maaari nilang paulit-ulit gamitin ito para patuloy na atakihin ang imprastruktura ng Russia. Kaya gabi-gabi, o baka mas madalas pa dito, nililipat-lipat nila ang kanilang air defenses at sinusubukan nilang paghalo-haluin ang kanilang coverage. Parang football ito, yung American football. Pero tingnan mo, kung titingnan lang natin ang datos na inilalabas ng gobyerno ng Russia gabi-gabi, inilalagay nila kung ilang Ukrainian drones ang napabagsak nila sa loob ng Ru- Russia. Ngayon, hindi natin ito mapagkakatiwalaan ng isang daan porsyento, pero gusto ko lang ikumpara ang trend mula Hulyo hanggang Agosto hanggang Setyembre. Hindi naman talaga tumaas ng sobra ang bilang. Nasa mga tatlong libong drones kada buwan ito buwan-buwan. Ibig sabihin nito ay dahil sa intelihensya ng United States, mas nagiging epektibo ang mga drone ng Ukraine sa pagtama sa mga target ng Russia dahil hindi naman sila nagpapadala ng sobrang dami ng drones. Pero tumaas na ito. Mas marami nang ipinapadalang drones ang Ukraine. Pero ang bisa ng mga drone na ito sa pagtama sa target ay sobrang tumaas. Ngayon, hindi lang ako, isang random na YouTuber, ang nakakaalam nito.
Napansin din talaga ito ng mga Ruso. Dito ko sasabihin ang isang bagay na di ko inakalang masasabi. Tama ang Russia. Dahil sa United Nations Summit noong huling bahagi ng Setyembre, nagkaroon ng lihim na pagpupulong sa pagitan ng mga diplomat ng Europa at Russia. At sa pagpupulong na ito, alam natin na ang panig ng Russia ay talagang matatag sa pagpupursige ng pananaw na ito, na ang NATO ay tumutulong sa Ukraine na umatake sa loob ng Russia. Sinasabi nila na ang NATO ay tumutulong sa Ukraine na sirain ang mga pasilidad militar ng Russia sa loob ng Crimea. Nagbabala ang Russia sa mga diplomat ng Europa na kung di titigil ang mga pag-atake, magpapatuloy silang magpadala ng drone at jet sa himpapawid ng NATO. Ngayon, noong panahong iyon, medyo tinawanan ko lang yon. Sabi ko, normal lang sa mga Ruso na isisi lahat ng ginagawa ng Ukraine sa mga Europeo. Ngayon, alam nating tama sila. Siguro hindi na rin dapat magulat. Dahil simula nang naging presidente si Biden, nagbibigay na ang United States ng intelihensya sa Ukraine. Pero limitado lang ang intelihensyang ito sa mga lugar sa loob ng Ukraine. Kasama na dito ang mga lugar na okupado ng Russia. Pero kinikilala pa rin ng buong mundo na teritoryo pa rin ito ng Ukraine. Pero simula Hulyo, pinalawak na ito para saklawin ang kahit anong refinery sa loob ng Russia. Hindi ko akalaing tinutulungan ng United States ang Ukraine sa pag-atake sa militar na infrastruktura sa Russia. Pero tumutulong sila sa mga refinery. At malaki ang naging papel niyan. Dahil base sa mga datos na pang-ekonomiya na lumalabas mula sa Russia ngayon. Alam natin yan. Bumaba ng halos labing pito porsyento ang export ng Russia noong Agosto, kasabay ng dami ng kapasidad ng refinery na tumigil dahil sa mga drone ng Ukraine. Sa tingin ko sa Setyembre, baka tumaas ng dalawampu porsyento dahil huminto ang dalawampu porsyento ng kapasidad ng refinery. Dapat ituring ito ng Russia bilang babala na maaring kailangan na nilang makipag-usap. Kung ako ang Russia, ganyan ko ito makikita dahil binibigyan sila ng pagkakataon ni Pangulong Trump. Sinabi niya na gusto niyang makipag-usap kay Putin bago niya aprobahan ang pagpapadala ng Tomahawk sa Ukraine. Pakinggan mo mismo.
Naiintindihan mo yan ng mabuti. Ikaw ba?
Sinasabi mo na ikaw.
Sino ang kakausap kay Putin tungkol sa oras?
Napaka-opensibong sandata. Sa totoo lang, hindi kailangan ng Russia yan. O, oh, maaaring sabihin ko sa kanila na kung hindi matapos ang digmaan, maaaring gawin talaga natin yon. Pwedeng hindi natin gawin, pero pwede rin gawin. Sa tingin ko, dapat lang itong banggitin. Gusto kong makita ang digmaan.
Salamat! Pero sa tingin ko, hindi aatras ang mga Ruso. Kakapanayam lang natin ang tagapagsalita ni Putin, si Dmitry Medvedev, na nagsabing wala nang ibang opsyon ang Russia kundi ipagpatuloy ang espesyal na operasyong militar. Hindi iyon totoo, pero ayaw umatras ng mga Ruso. Pero bukod pa rito, tinitingnan na ng Russian television ang alok ni Trump na makipag-usap kay Putin bilang pangungutya ng United States sa Russia. Pakinggan ninyo ito.
Naintriga ako sa plano ni Trump na pag-usapan ang pagpapadala ng Tomahawks kay Putin. Paano kaya iyon? Pwede ba naming tamaan kayo ng Tomahawks? Tingnan mo kung paano niya tayo kinukutya. Totoong pangungutya ito. Gusto pa niyang humingi ng payo sa kanya. Tatanggihan ba ni Putin ang alok o hindi? Pwede ba namin gawin? Wala kang problema kung tatamaan ang mga tao mo, di ba? O, sasabihin ni Putin na tutol kami. Kaya Olga, tapos na sa rocket. Lalaki na talaga siya, di ba? Yan naman sa may art lamang sa anyo ng panlilibak at wala nang iba pa. Tungkol sa pagsasanay, marami kaming ganoong tanong na itatanong sa'yo at pwede pa kaming magtanong ng iba pa. Wala ka bang problema kung ang aming submarino ay permanenteng manatili sa English Channel? Pero Yevgeny, hindi natin sila tinatanong.
Ngayon, ang tunay na pangungutya ay darating kapag ang mga refinerya ng Russia ay hindi gumana ng mga taon imbes na mga buwan. Mas matindi ang pinsalang dulot ng Tomahawk kaysa long-range drone ng Ukraine. Bukod pa rito, lalong lalala ang sitwasyon ng Russia dahil hindi lang Tomahawk ang makukuha ng Ukraine. Kasama rin dito ang German na teroristang misil. Ganito yan. Ayon sa ulat, hindi lang si Trump ang pumipilit kay Putin, kundi pati mga kaalyado tulad ng Germany. Nagbigay na ang United States ng attack camps at United Kingdom ng Storm Shadows. Nangako si German Chancellor Friedrich Merz noong kampanya niya na kapag siya ay nahalal, magpapadala siya ng mga turista sa Ukraine. Ngayon, alam ko na hindi lang siya ang nag-iisang leader ng kanluran na nangako pero hindi pa natutupad. Sana habang nagpapadala ng Tomahawk ang United States, magpadala na rin ng turista ang Germany sa Ukraine. Malaking panalo ito para sa Ukraine dahil hindi lang sila nagkaroon ng missile, kundi pinayagan din ng United States gamitin ito laban sa loob ng Russia. Ibig sabihin, maaaring gamitin ng Ukraine ang Tomahawk, ATACMS, Flamingo, Neptune at iba pang missile sa loob.
Kaya mas epektibo ang Flamingo at Neptune. Dahil sa intelihensya ng United States, makakaiwas sila sa Russian radar, tulad ng ginagawa sa Ukrainian drones. Ibig sabihin, hindi na nila kailangang gumamit ng maraming missile kahit walang intel mula sa United States. Kita naman na hindi natuwa ang mga Ruso tungkol dito. At sinasabi nila na ito ay parang United States na nagsasagawa ng nuclear strike laban sa Russia. Yan ang paliwanag nila. Pakinggan mo na lang.
Mahirap intindihin si Trump habang nagsasalita. Kung magbibigay sila ng Tomahawk, sabi ng NATO na pwede nilang bigyan ng espesyal na sandata ang Ukraine. Yan ang pahayag.
Maraming mga pahayag na ganyan. Ang isyu ng Tomahawk ay labis na nakakabahala para sa amin. Nagsalita na si Pangulong Putin tungkol dito. Espesyal na sandatang may malayong abot. Kasabay nito kung hindi rin magbabago ang sitwasyon sa harapan. Pero sa ngayon, talagang dramatikong sandali ito. Ang pagpaparami ng mga Tomahawk ay maaring maging nuclear o nuclear.
Sa tingin ko, ang panganib ay baka isipin ng Russia na nuclear na misil ang sandatang ito. Tandaan mo yung intel natin, mga isa't kalahati o dalawang taon na ang nakalipas na posibleng gumagawa ng tinatawag na dirty bomb. Isipin mong may long-range na misil na lumipad na posibleng nuclear. Ano ang dapat isipin ng Federation ng Russia? Dapat tamaan yon ng karagatan, di ba?
Naglabas din ng kaparehong mensahe si dating Pangulo ng Russia Dmitry Medvedev. Ayokong tawagin si Dmitry Medvedev na dating Pangulo ng Russia dahil iniisip ng iba na nagretiro na siyang politiko, na hindi naman totoo. Mataas ang posisyon niya sa pamahalaan ng Russia, pinamumunuan niya ang Security Council at madalas siyang kasama ni Putin. At ipinipilit din niya ang parehong mensahe na hindi kayang pag-ibahin ng Russia ang Tomahawk na may dalang sandatang nuklear at ang Tomahawk na walang dalang nuclear warhead. Totoo naman ito, pero sa kabilang banda, hindi talaga naangkop ang lohikang ito dahil sa lahat ng panahong ito sa Ukraine. Tatlong taon nang gumagamit ang Russia ng mga misil na maaaring magdala ng nuclear warhead. Kung, kung nag-aalala ang Russia sa pagkakamali o hindi pagkakaintindihan sa nuclear, dapat nilang itigil ang paggamit ng mga nuclear-capable na misil. Mahalaga ring linawin ang pangalawang punto.
Dahil ito ang ginagamit ng propaganda ng Russia. Paulit-ulit silang gumagawa ng kasinungalingan, inaayos ng iba, pero nakakalimutang linawin lahat. Hindi totoo ang sabi ng lahat na hindi kayang paputukin ito ng mga Ukraino, mga attack gun at Storm Shadow, pati lahat ng missile ng Ukraine. Mga Ukraino ang nagpapaputok. Mga Ukraino ang nagpapatakbo ng mga makinang ginagamit para paputukin ang mga missile na ito. Sila rin ang nagnanavigate, pumipili ng mga target at lahat ng bagay na iyon. Nagbibigay lang ng intelihensya ang United States at makikita natin ito kung titingnan lang natin ang kasaysayan. Tuwing nakakakita tayo ng ulat tungkol sa pag-aproba ng mga missile na ito o nakakabasa tayo ng balita tungkol sa pag-aproba ng mga missile na ito, may pagitan sa pagitan ng paglabas ng ulat at ng unang pag-atake na tumatama sa target ng Russia. Iyon ay dahil kapag may desisyon na mga sundalong Ukranyano na dapat magpatakbo ng mga misil na ito at ng mga sistemang ginagamit para paputukin ang mga misil na ito. Nag-training muna sila ng ilang buwan bago ginamit ng Ukraine ang mga ito. At hula ko, ganoon din ang mangyayari kapag nakuha ng Ukraine ang Tora. Ganoon din ang mangyayari kapag nakuha ng Ukraine ang Tomahawk. Ito ay isang bagay na aktual na kinumpirma ng German Chancellor. Pakinggan mo ito mismo.
Mula pa noong una, malinaw na ang Taurus ay para sa mga sundalong Ukrainian, hindi Aleman, kung ide-deliver natin ito. Katulad ba ito ng mga cruise missile na galing Great Britain or France? Ang problema ay komplikado ang sistemang ito at abutin ng anim na buwan bago masanay ang mga sundalo. Sila ba ay sinasanay na?
Sinasanay?
Hindi pa kami nagkakasundo dyan. So, um, nakausap ko na si Zelensky at ang coalition pero hindi pa namin nasisimulan. Isa ito at option pa rin. Pero sinabi ko na hindi na namin pag-uusapan sa publiko kung anong armas ang ibinibigay. Kung ano ang ginagawa namin para suportahan ang Ukraine sa militar na paraan ngayon at sa hinaharap. Dahil gusto kong magkaroon si Putin ng kaunting pag-aalinlangan tungkol sa kung ano ang ginagawa namin sa militar. Isang bagay ang tiyak at inuulit ko, hindi sasali ang Alemanya sa digmaan sa programang ito.
Ngayon, sa huli, gusto kong ipakita sa inyo ang isang medyo nakakatawang clip na nakita ko mula sa isang politiko ng Russia na talagang nagulat sa panayam na ito na marinig na kinamumuhian na ngayon ng mundo ang mga Ruso dahil sa mga desisyong ginagawa ng pamahalaan ng Russia. Parang sinasabi niya, apat na taon pa lang ang lumipas. Mahal ng mundo ang Russia pero ngayon, kinamumuhian na. Hindi ko maintindihan bakit. Wala namang ginawang makasaysayan ang Russia nitong apat na taon, maliban sa pagsimula ng pinakamalaking digmaan sa Europa mula ikalawang digmaang pandaigdig. Hindi niya naisip yon? Pakinggan mo ang clip na ito.
May magagawa ba ang Amerika para maimpluwensyahan ang pabigla-biglang polisiya ng Europa?
Siyempre, kaya at ginagawa ng mga Amerikano ang pagbibigay ng impluwensya. Pero napakalaki ng galit, masasabi ko pang nagkakaisang galit ng mga Europeo laban sa Russia na mahirap butasin ang galit na ito kahit gamit ang pambutas ng Amerika.
Paano mo ipapaliwanag ang matinding galit na biglang sumiklab sa nakaraang apat na taon? Para bigyang diin, tila mas mabigat pa ang dalawampung taon ng normal na pakikisalamuha kaysa sa dalawampu't apat na taon. Ano ang biglang nangyari sa kanila?
Hindi ko akalaing magsasalita ang Europa ng iisa tungkol sa Russia at magiging sobrang palaban at negatibo sa ating bansa ang tinig na iyon.
Iyan lang ang update ko para sa inyo ngayon. Kung nagustuhan ninyo ang mga balitang ito, siguraduhin ninyong i-like at mag-subscribe sa button sa ibaba. Nilalayon naming umabot ng dalawang M subscribers ngayong taon.